Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Diyos Ina, ang katotohanan ng Biblia. Sa dulo ng Biblia, nagpapakita ang Diyos Ama at Diyos Ina at nagsasabing, ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay. Ipinapaalam ito ng Diyos sa sangkatauhan sa pamamagitan ng pahayag na ibinigay kay Apostol Juan. Sa ibang salita, ipinahayag sa atin ng Diyos ang layunin ng buhay ng tao. Ang paglalakbay para mahanap ang kasiyahan at kagalakan ay maaaring maging walang kabuluhan at puno ng pasakit. Ito ay humahantong sa pagkauhaw. Ang bagay na ito ay nararanasan ng buong sangkatauhan. Walang duda na ang pagkauhaw na ito ay nanggagaling sa hindi pakikinig sa salita ng Diyos. Kaya anong solusyon ang ibinigay ng Diyos sa sangkatauhan? Hindi ba ito ay ang paghanap sa espiritu at sa babaing ikakasal? Kaya sa Revelation chapter 22 verse 17, ang espiritu at ang babaing ikakasal ay nagsasabing halika. Naniniwala ako na pag natagpuan ang lahat ng anak ng Zion, bubuksan ng Diyos ang maluwalhating daan para makabalik tayo sa ating walang hanggang tahanan. Nang may ganitong pag-asa, dapat tayong manatiling matatag sa katotohanan ng ito. Dapat nating maunawaan na ang paghahanap sa makalangit na ama at ina ay ang pinakalayunin ng buhay ng tao sa buong buhay natin. Kailangan nating gawin ang lahat ng uri ng trabaho at danasin ang napakaraming bagay. Gayunman, pag nahanap natin sina Ama at Ina Ibubuhos nila ang tubig ng buhay sa atin at papawiin ang ating pagkauhaw. Kahit napagod na tayo dahil sa pagsasapamuhay ng mahirap na buhay at pagpupunyagi sa mga di ka nais-nais na karanasan, manahan tayo sa biyaya ng Diyos at tamasahin natin ang kapahingahan sa mapagpalang araw ng Sabat na ito. Hanggang ngayon, maraming simbahan ang nagpipilit na ang Diyos amalang ang umiiral. Gayunman, ang Diyos Ama at Diyos Ina ay malino na pinatototohanan sa Biblia na isinulat ng mga propeta na inudyukan ng Espiritu Santo Hindi ba? Ang kalooban ng Diyos ay nasa Biblia Hindi kalooban ng Diyos Ama na ang sangkatauhan ay manatiling walang kamalayan sa Diyos Ina Una, tignan natin ang Isaiah chapter 60 verse 1 tungkol sa espiritwal na kondisyon ng lupa. Tignan natin ang chapter 60 verse 1. Ikaw ay bumangon, magliwanag ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Sapagkat narito, tatakpan ang lupa ng kadiliman. Dito, ang lupa ay tumutukoy sa buong mundo, tatakpan ang mundo ng kadiliman, at ng makapal na dilim ang mga bayan tatakpan ang lupa ng kadiliman, kaya imposibleng matukoy ang kaibahan ng harap mula sa likod o ng kaliwa mula sa kanan. Bukod pa rito, tatakpan ng makapal na dilim ang mga bayan. Tatakpan nito ang mga mata, tainga at mga puso ng mga tao. Ang tanging paraan upang makalaya mula sa kadilimang ito ay ang pagdating ng Diyos Espiritu Santo sa panahon ng Espiritu Santo. Bakit? Ito ay dahil ang Diyos ay liwanag. Tignan natin ang 1 John chapter 1 verse 5. Sa chapter 1, verse 5, nasusulat, at ito ang mensahe na aming narinig sa Kanya at sa inyo'y aming ipinahahayag. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa Diyos na ang Diyos ay liwanag at sa Kanya'y walang anumang kadiliman? Tanging pagdumating ang Diyos, mahahayag ang lahat. Gaano pa man katalino ang isang iskolar, kahit nabasahin pa niya ang Biblia ng dose-dosena o daan-daang beses, hindi niya may aalis at matatalo ang kadiliman. Tanging ang Diyos ang makakagawa nito. Kaya sa Revelation chapter 5, nasusulat na tanging ang ugat ni David, ang ikalawang pagdating na Kristo, ang makakapagbukas ng Biblia. Sakalang mahahayag ang katotohanan sa mga lugar kung saan wala ang Diyos, naroon ang kadiliman. Tanging pag naririto ang Diyos, maaari itong maging isang mundo ng liwanag. Ang liwanag ay hindi maaaring umiral pag wala ang Diyos. Kaya dapat na dumating ang Diyos. Gayunman, sa mga araw ngayon, tanging ang Diyos Ama ang kinikilala ng mga simbahan. Ang dahilan ay matatagpuan sa Revelation chapter 13 kung saan ibinigay ni Satanas sa halimaw ang kanyang kapangyarihan at otoridad. Suriin natin ang likas ni Satanas. Ipinakita sa atin ng Diyos ang likas na taglay ni Satanas mula sa pasimula. Ito ay matatagpuan sa Genesis chapter 3 verse 15. Matapos kumain nina Adan at Eva mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, sinaway sila ng Diyos. Pagkatapos, tinanong niya si Satanas ng, bakit mo sila dinaya at pinarusahan siya. Sa panohong iyon, ano ang sinabi niya kay Satanas? Sinabi ng Diyos, "Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa." Kaya hindi kailanman nalulugod si Satanas sa pagpapakita ng babae. Kaya ipinipilit niyang walang Diyos Ina at ikinakaila niya ito. Tingnan natin ang Genesis chapter 3. Dahil ang Diyos ay liwanag, hindi na magagamit ni Satanas ang kanyang kapangyarihan pag ang liwanag ng Diyos Ama at Diyos Ina. 자기의 Tingnan natin ang Genesis chapter 3 verse 13. Sinabi ng Panginoong Diyos sa babae, "Ano itong iyong ginawa?" Sinabi ng babae, "Dinaya ako ng ahas at takoy kumain." Verse 14. Sinabi ng Panginoong Diyos sa ahas, sapagkat ginawa mo ito ay isinumpa ka ng higit sa lahat ng hayop at ng higit sa bawat mailap na hayop sa parang. Ang iyong tiyan, ang ipanggagapang mo, at alabok ang iyong kakainin sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng ano? Pagkapuot sa isa't isa. Dahil ito ang prinupisiya ng Diyos, hindi matatakasan ni Satanas ang kapalarang ito. Sinabi ng Diyos na, Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Kaya ang tanging makakalaban kay Satanas ay ang nalabi sa binhi ng babae. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ano ang gagawin ng binhi ng babae? Ito ang dudurog ng iyong ulo. Pag nadurog ang ulo nito, ito ay mamamatay. Sinabi ng Diyos na, ang binhi ng babae ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Sa malaking espiritual na labanang ito, ang mga binhi ng babae ay mapipinsala ng kaunti. Para maintindihan natin ang bagay na ito, hindi lang natin dapat na makilala ang Diyos Ama, kundi ang Diyos Ina rin. Dito, sino ang tinutukoy na babae? Alamin natin ito sa pamamagitan ng Biblia. Genesis chapter 3 verse 20. Tinawag ng lalaki ang kanyang asawa na Eva sapagkat siya ang naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Si Eva ay naging ina ng lahat ng mga nabubuhay. Ayon sa talababa, ano ang kahulugan ng pangalang Eva? Ang kahulugan nito ay nabubuhay. Kaya naman, si Eva ang pinagmumulan ng buhay. Isipin ng buhay. Tanging ang Diyos ang matatawag na buhay. Ang mortal na nilalang ay hindi kailanman matatawag na buhay. Dahil ang babae ay siyang pinagmumulan ng buhay. Nakipagdigma si Satanas sa kanya sa espiritwal sa loob ng maraming siglo. Nalalaman ng mabuti ni Satanas na ang pagpapakita ng babae ay nagpapahiwatig ng kanyang pagkatalo. Ito ay dahil pinopisiya na ito ng Diyos noon paman. Pilang resulta, ang mga tao ay hinahadlangan ni Satanas na malaman ang katotohanan ito. Nililin lang ni Satanas ang sangkatauhan na walang Diyos Ina. Gayon man, Ayon sa Zechariah chapter 14, Mula sa anaagos ang buhay na tubig, ito ay aagos mula sa Jerusalem. Kung gayon, sino ang Jerusalem? Ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang sino? Ating ina. Labis na kinapopootan ni Satanas ang pagpapakita ng Diyos Ina. Kaya ano ang ginawa niya sa lupa sa espiritwal? ginawa niya itong isang mundo ng kadiliman, gaya ng nasusulat sa Isaiah chapter 60. Dahil tatakpan ang buong lupa ng kadiliman at ng makapal na dilim ang mga bayan, ang Diyos Ama at Diyos Ina na kapwa-liwanag ay dapat na dumating. Higit sa lahat, alam na alam ni Satanas na pag nagpakita ang Diyos Ina, ang kanyang ulo ay madudurog. Sa ibang salita, ito ay nangangahulugan na nalalapit na ang kanyang pagkawasak. Kaya hindi niya nais na maipalaganap sa buong mundo ang katotohanan tungkol sa Diyos Ina. Sa kabila ng paghahadlang ni Satanas, ano ang dapat nating gawin? Gaya ng nasusulat sa Isaiah chapter 62, dapat nating ipahayag ang katotohanan ito hanggang sa gawing kapurihan ang Jerusalem sa buong mundo. Tignan natin ang Isaiah chapter 62 verse 6. Chapter 62, verse 6 Ako'y naglagay ng mga bantay sa iyong mga pader o Jerusalem, sila hindi tatahimik kailanman, sa araw o sa gabi. Kayong mga umaalala sa Panginoon, huwag kayong magpahinga at huwag ninyo siyang bigyan ng kapahingahan hanggang sa maitatag niya at gawing kapurihan. Sino ang tinatag ng Diyos? Ang Jerusalem. Sino ang Jerusalem na tinutukoy sa aklat ng Galatians? Kaya ipinapahayag ng Diyos Ama ang pag-iral ng Diyos Ina. Sino ang nagtatag kay Eva at nagpahayag ng kanyang pangalan? Ito ay si Adan, ang asawa ni Eva. Sa parehong paraan, nasusulat sa Isaiah chapter 62 na, Huwag ninyo siyang bigyan ng kapahingahan hanggang sa maitatag niya at gawing kapurihan ang Jerusalem sa daigdig. Ang misyong ito ay dapat na isagawa nating mga makalangit na anak. Dahil sa ating mga pagsusumikap, ang espiritual na kapangyarihan ni Satanas ay unti-unti nang humihina. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit parami ng parami ang mga taong may tamang pagkaunawa tungkol sa Diyos Ama at Diyos Ina at bumabalik sa liwanag ng katotohanan? Pagmadilim, hindi matutukoy ng mga tao ang anuman. Kaya kahit nasabihan natin sila na lumapit sa Espiritu at sa babaeng ikakasal, hindi nila ito magagawa. Tignan natin ang Revelation chapter 22. Chapter 22, verse 17. Sa verse 17, nasusulat na, ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, Hindi ba ang espiritu ay Diyos Ama ayon sa Trinity? Kung gayon, sino ang babaeng ikakasal sa Diyos Ama? Dito, ang Diyos Ina at Diyos Ama ay may sinasabi sa sangkatauhan. Ang Diyos Ama at Diyos Ina ay nagsasabi, Halika! At ang nakikinig ay magsabi, halika. At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Kung inaasam natin ang kaharian ng langit, kaligtasan, katotohanan, at ang kapatawaran ng mga kasalanan, kanino tayo dapat na lumapit? Dapat tayong lumapit sa Diyos Ama at Diyos Ina. Iyon ay sa spiritu at sa babaeng ikakasal. Ito ang dapat nagawin gawin ng sangkatauhan. May maraming bagay na dapat na pag-aralan, gaya ng mga kapistahan, at iba't ibang mga propesya sa Biblia. Ngayon man, ano ang layunin ng pag-aaral ng mga ito? Ipagpalagay na nalalamang mabuti ng isang tao ang tungkol sa Sabat at Paskwa. Pero nabigo siyang mahanap sina ama at ina sa huli. Ang lahat ng kaalamang ito ay nagiging walang saysay. Dapat nating hanapin ang Diyos Ama at Diyos Ina. Sakalang tayo pagkakalooban ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Pag mayroon tayong buhay na walang hanggan, mapapalaya tayo mula sa kasalanan at sa kapangyarihan ni Satanas. Hindi ba ito totoo? Kaya ang tanging pag-asa natin ay si Ina. Ang pag-asa natin ay ang Diyos Ama at Diyos Ina. Sa kasamaang palad, hindi ito alam ng sangkatauhan. Sino ang nagtakip ng kanilang mga mata? Tinakpan sa tanas ang lupa ng makapal na kadiliman at dinaya ang isip ng sangkatauhan sa loob ng libo-libong taon. Pilang resulta, kahit na naka-record sa Biblia ang tungkol sa Diyos Ina, nagsasalita sila na tila walang Diyos Ina. Hindi ba? Tignan natin ang Genesis chapter 1, verse 26. Genesis chapter 1, verse 26. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan. Dahil binanggit ng Diyos ang tungkol sa Kanyang larawan, ang Diyos ay dapat na may partikular na larawan sa espiritwal na mundo. Hindi ba ito totoo? Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang ano? Ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ayon sa wangis natin na mayroon tayo sa espiritwal na mundo, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Sila'y kanyang nilalang na ano? nalalaki at babae. Kung gayon, ayon sa kaninong larawan nalikha ang lalaki. Gayon din, ayon sa kaninong larawan nalikha ang babae. Nilalang sila ng Diyos ayon sa larawan ng Diyos. Ano ang naging resulta? Lalaki at babae ang nalikha. Kaya ang lalaki at babae ay mga kopya ng larawan ng Diyos. Ang lalaking larawan ng Diyos ay nalikha sa pamamagitan ng pagkopya sa lalaking larawan ng Diyos. Habang ang babaeng larawan ay nalikha sa pamamagitan ng pagkopya sa babaeng larawan ng Diyos. Ano ang sinabi ng Diyos nang nilikha niya ang sangkatauhan? Sinabi ba niyang, lalangin ko ang tao? Ang sinabi ng Diyos ay, lalangin natin ang tao. Kung gayon, bakit tinukoy ng Jos ang kanyang sarili bilang natin? Ito ay dahil sa pamamagitan nito, makukumpirma ang pag-iral ng Diyos Ina. Hindi ba tinatawag ng lahat ng Krisyano ang lalaking larawan ng Diyos na Jos Ama? Kung gayon, ano ang dapat na itawag sa babaeng larawan ng Diyos? na nagkaloob ng buhay sa sangkatauhan. Siyempre, ito ay Diyos Ina. Ang Biblia ay ni-record sa pamamagitan ng mga taong inudyokan ng Espiritu Santo. Sinasabi ng mga tao na ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers at Deuteronomy ay isinulat ni Moises. Gayunman, sino ang totoong mayakda ng mga ito? Ito ay ang Diyos. Sa madaling salita, ipinabatid ng Diyos ang kanyang mga mensahe at isinulat ni Moises ang mga ito. Kaya ang mga ito ay kalooban ng Diyos Ama at Diyos Ina. Nasusulat din sa Genesis chapter 3, verse 15 na, Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang binhi. Ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Sino man nagsabi kay Moises na i-record ang mga salitang ito, ito ay walang iba kundi ang Diyos. Gaya ng nakikita sa Genesis chapter 1, sino ang naroon sa langit bago nalikha ang mga tao? Maunawaan natin na naroon ang Diyos Ama at Diyos Ina. Dapat nating maintindihan na tayo ay nalikha sa espiritual na mundo. Ano ang mangyayari kay Satanas pag nagpakita ang babae? Mula sa sandaling ito, madudurog ang kanyang ulo. Kaya sinasabi niyang, walang Josina. Dahil dinaya niya ang sangkatauhan na walang Josina, na siyang liwanag. Hinahalintulad ng Biblia ang kalagayang ito sa kadiliman. Kung gayon, sino ang dapat na magpakita? Sa 1 John chapter 1, nasusulat na ang Diyos ay liwanag, kaya dapat na magpakita ang Diyos. Maging mas partikular tayo patungkol dito. Ayon sa Revelation chapter 22 verse 17, dapat na magpakita ang Espiritu at ang babaeng ikakasal. Tanging pag nagpakita ang Diyos Ama at Diyos Ina at ang sangkatauhan ay lumapit sa kanila nang may ganap na pananampalataya makakatanggap sila ng walang hanggang kapayapaan buhay na walang hanggan kapatawaran ng mga kasalanan at totoong pag-asa para sa langit hindi ba ito totoo kinakailangan ng sangkatauhan ang Diyos Ina para matalo si Satanas dapat tayo makinig sa Diyos Ina tingnan natin ang Revelation chapter 12 Chapter 12, verse 9. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Ang matandang ahas ay naging isang malaking dragon. At ngayon, gumagala siya para dayain ang mga kaluluwa, inaakay ang mga ito tungo sa mundo ng kadiliman pagnahayag ang liwanag, ang kanyang pagkakakilanlan ay malalantad. Kaya kinapupuotan niya ang liwanag. Mga kapatid, alam niyo ba kung paano mababawasan ang antas ng krimen? Kailangan nating gawing maliwanag ang madidilim na kalye. Sinasabi ng mga tao na ang paglalagay ng mga poste ng ilaw at ng mga CCTV sa kalye ay nakakabawas sa antas ng krimen. Sa maliliwanag na lugar, mababa ang antas ng krimen. Pero paano naman sa madidilim na lugar, maaaring mangyari ang lahat ng uri ng mga krimen? Tingnan natin ang verse 17. Nagalit ang dragon sa babae at umalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae, ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patotoo ni Yesus, At tumayo ang dragon sa buhanginan ng dagat. Ano ang magiging kapalaran ng dragon? Madudurog ang kanyang ulo. Gayunman, ang binhi ng babae ay nagtataglay ng mga natatanging katangian kumpara sa ibang mga simbahan. Ano ang mga katangian nila? Tapat nilang sinusunod ang mga utos ng Diyos. Kahit na ang araw na ito ay isang ordinaryong araw sa mundo, hindi ba't isa itong banal na sabat para sa atin? Ito ay ang araw para gunitain ang kapangyarihan ng tagapaglikha sa sabat na ito, lumapit tayo sa Diyos Ama at Diyos Ina para maghandog ng pasasalamat, papuri at luwalhati. Gaano tayo pinagpala na manahan kina Ama at Ina. Sa espiritwal na mundo, may mga sumusunod kay Satanas at may mga sumusunod sa Diyos. Sa huli, Ipinahayag ng Diyos ang kanilang mga kapalaran. Mapapatay si Satanas dahil dudurugin ang ulo nito, samantalang tutuklawin lang ang sakong ng binhi ng babae. Kaya naman, ngayon, galit na galit si Satanas dahil nagpakita na ang babae. Bago ang kanyang pagpapakita, nakokontrol ni Satanas ang mundo. Pero ngayon, hindi na niya ito magawa. Bakit? Ito ay dahil alam natin ang lahat. Sa pamamagitan ng mga katuruan ni na ama at ina, alam natin kung paano niya binago ang katotohanan. Ito ang dahilan kung bakit nagagalit si Satanas. Tinago niya ang katotohanan mula sa mga tao, pero ngayon, ipinapahayag ng Diyos ang lahat. Pareho ito sa mga tao. Ang mga nagkasala ay labis na nagagalit. Pag sinabihan silang, gumawa ka ng ganitong uri ng kasalanan, kahit na nagkasala nga sila. Gaya ito, galit na galit ngayon si Satanas. Bakit? Ito ay dahil nagpakita na ang babae. Sa Afrika, ipinapahayag nating maniwala sa Diyos Ina. Sa Asia, ipinapahayag nating maniwala sa Diyos Ina. Sa Europa rin, ipinapahayag nating maniwala sa Diyos Ina. Ang buong mundo ay sumisigaw. Sa Isaiah chapter 62, nasusulat, Kayong mga bantay ng pader ng Jerusalem, huwag kayong manahimik. Sumigaw kayo araw at gabi. Pag sumisigaw tayo ng ganito, nababalisa si satanas. Kung ikukumparan natin ito sa katawan ng tao, ang pagsigaw na ito ay magiging masakit sa ulo. Ang kaunting kerot ay makakayang tiisin. Pero dahil ang buong mundo ay gumagawa ng ingay rito at doon, hindi niya ito makakayang tiisin. Kaya sa kanyang galit, nakikipagdigma si Satanas sa binhi ng babae, ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patotoo ni Yesus. Ang mga kalaban ni Satanas ay ang matutuwid na tumatayo sa panig ng Diyos. Si Satanas ay nakikipagdigma sa kanila. Ito ay dahil hindi sila nakikiayon sa kalooban ni Satanas. Sila ay may natatanging katangian. Sinusunod nila ang mga utos ng Diyos. Ipinapangili nila ang Sabat at ang Paskwa. Nagsusuot sila ng belo dahil ito ay utos ng Diyos. Ang mga taong ito na sumusunod sa mga utos ng Diyos ay ang mga binhi ng babae. Iyon ay ang mga anak ng Diyos Ina. Sa pamamagitan ng sabat na ito kung saan ginugunitan natin ang kapangyarihan ng tagapagdikha, sama-sama tayong magsikap na ipangaral ang magandang balita tungkol sa makalangit na inang Jerusalem na nagkakaloob sa sangkatauhan ng tubig ng buhay at nagaakay sa kanila tungo sa kaharian ng langit. Isikat natin sa buong mundo ang liwanag ng katotohanan tungkol sa Diyos Ama at Diyos Ina para maakay natin ang lahat ng tao tungo sa langit kung saan may kasiyahan. Dapat tayo maging handa na tiisin kahit ang kaunting kirot. Kahit na masaktan ang ating mga sakong, ipinangako na sa atin ng Diyos ang walang hanggang galak sa langit kung saan tayo magahari magpakailan paman. Maniwala tayo na ang pangakong ito ay tiyak na magkakatotoo. Umaasa na mapagbiyayang susunod sa mga katuruan ng makalangit na ama at makalangit na ina ang lahat ng ating makalangit na kapamilya. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.